Tingnan niyo oh, ino-offeran ng mga rats sumali yung mga football players sa Red Cheerleaders. <laughs> Wala kaming pakialam. Kunin na lang natin yung mga libro natin sa locker tapos pumasok na tayo sa klase. Girls, anong problema nyo? Hindi namin pag-iisipan, rats. Bunnies, lagot kayo sa amin. Ililibing namin kayo. Magiging number 1 yung team namin.
Yana, tara na!
Girls, nakakashock. Nakita niyo yon? Hindi pa naman sila cheerleaders. Nagre-recruit na. Diana, kasi nakikita nila na humihina na yung team natin. Siyempre, humihina na. Kasi yung captain natin, nagiging BFF na nung kalaban natin. Kitty, napag-usapan na natin to. Ikaw yung BFF ko at si Blandy, tinulungan ko lang. Diana, hindi ako bulag. Okay, tapos na tayo dito. Maglatay muna tayo tapos pumunta na tayo sa klase. Naiinis na talaga ako kay Diana. Kailangan nating mag-isip. Kailangan may gawin tayo kasi katapusan na to ng Team Bunny.
Tandaan mo yan, galit ako sa'yo. Dima, magagalit ka hanggang mamaya. Pero bukas, tatawagan mo na ako. Ano? Hindi, no?
Kev, kumusta ka? Anong balita sa'yo? Dima, ng mga mukha nyo? Hoy, kinakausap ko kayo. Hello, kinakausap kayo ng team captain nyo. Blandy, matagal nang walang team captain yung team namin. Okay, nawala na yung captain ng team namin. Diana's BFF. Wow, hindi ko lang kayo nakasama ng ilang araw. Pinagtutulungan nyo na ako. Shenya, ikaw ba yung pasimuno nito? Huwag kang magpalusot. Blandy, hindi ko kailangan magpalusot. Susuportahan ako ng mga girls at ako yung magiging captain soon. Oo, Blandy, walang lugar yung traidor sa team namin. Naghahanap din kami ng fourth cheerleader. Magkakaroon ng fourth cheerleader, tsaka Captain Shenya. Frogs, kakausapin ko kayo mamaya. Malinaw? Si Diana yung kausapin mo.
Si Diana yung kausapin mo.
<laughs> Hello, everybody! Pizza, igawa mo kami ng 3 milkshakes, please. 2. 1. Girls, tama na yan. Ano ba? Pizza, 3 milkshakes. Ayan na naman siya. Bakit hindi ka pumunta doon? Ihag mo yung BFF mo. Kitty, tama na nga yan. Sinabi ko na mo ba yung mga frogs na yan? Bakit hindi mo ako pinayagang harapin sila? Hindi, Blandy, hindi to tungkol doon. Parang ang dami kasing tao dito sa school na may ayaw sa friendship natin. Diana, hayaan mo sila magselos. Hindi, Blandy, hindi yon. Si Kitty tsaka Maya, may gagawin sa'yo para layuan mo ko. Si Kitty tsaka Maya? Oo.
Talaga?
Oo, pinagsisigawan nila kasi gusto talaga nilang marinig ko. Okay, Blandy? Diana, hindi mo hahayaang saktan nila ako, di ba? Nag-iisa na lang ako at kapag inaway ako ng mga bunnies at wala akong team, Diana, anong gagawin ko? Hindi ko alam kung anong gagawin, pero mahal ko talaga yung team ko tsaka yung friendship ko sa mga girls. Kaya maging neutral na lang tayo. Hindi, Diana, hindi ko kayang wala ka. Ano? Sa tingin ko meron akong idea. Meron akong white wig. Tapos magsuot ka ng frogs uniform. Tapos, kapag nilapitan ka ni Kitty, suntukin mo siya sa mukha at malalaman niya agad na hindi niya ako pwedeng awayin. Ah, Blandy, hindi ko susuntukin si Kitty. Pero yung white wig, good idea. Dalin mo dito tsaka yung frogs uniform. Tapos isusuot ko, kakausapin ko si Kitty. Kasi ayaw niya akong kausapin ng ganito. Oo, Diana.